Whew. Andito na tayo sa kuhaan ng ticket. Pwede bottle water. Ayan guys, andito na tayo sa kuhaan ng ticket natin. Nandito na tayo sa Alcatraz. Ayan guys, ang mga bilihan ng ticket. Ayan, marami din palang pupunta ng Alcatraz. So pang two o'clock yung ating schedule ngayon sigurado. At least makakapagpahinga muna tayo sa hinaba ng nilakbay natin paakyat ng Coit Tower. Nanginig yung tuhod ko dun ah. <laughs> Nanginig yung tuhod ko. Ilang araw na kasi kaming naglalakad guys. Simula nung dumating kami. Puro lakad, lakad, lakad lang. Ilang beses lang kami nag-Uber siguro. Nung pumunta lang kami ng church. Ayan. Pero the rest, puro lakad talaga. Grabe. Kaya napalaban yung paa namin dito. <laughs> Ay, exercise. Thank you. Hi. Ayan, boarding na tayo. Boarding, boarding na tayo, guys. Yes, go! Alcatraz. Ayan, we're here. Let's go. Sa taas tayo, guys. Wow! Andito na tayo, guys. God. Here. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan, guys, umaandar na yun. We're going to Alcatraz. Ayan. Ayan, guys. Ang daming tao, guys, as in, kahit na Monday. So, ang dami pa ring turista. So, ayan, we're moving na. Ayan, papunta sa Alcatraz. Ayan. Ayan, guys. Umaandar na tayo. Ayan. We're here. Ah, dyan tayo galing, oh, Bon. Diyan tayo galing, oh. Ayan. Ayun yung Coit Tower, guys. So, yung pinuntahan natin. Ayan. Diyan tayo nanggaling sa pier. Ayan yung Alcatraz, guys. Ayan yung pupuntahan natin. Ayan. <laughs> Guys, ayan. Ayan, diba? <laughs> Ayan. Ayan, madadaanan natin ang Golden Gate Bridge. Ayan, guys.
Ayan, we're here at Alcatraz, guys. So, dadaong na tayo ngayon. Yan na tayo. It's Alcatraz. Here we come. We're here, Diyos ko Lord. Nakikita ko lang to sa video, guys. Ngayon, nandito na ako. Pupuntahan ko na siya. Ayan, thank you. Thank you, thank you. Ayan, nasa Alcatraz na tayo, oh. Imagine. Napapanood ko lang sa video. Ngayon, nandito na ako sa Alcatraz. Ayan, nahabol sila. <laughs> Nagtatakbuhan sila, guys, kasi hahabol sila sa... Ayan, pabalik na dun sa ano. Pabalik na, yun. Kaya tumatakbo sila yung mga paha, naghahabol. Every thirty minutes naman, guys, ay meron daw ano, umaalis na pabalik doon sa pier. So, okay lang. Hanggang six thirty. So, kailangan bago, bago ito mag-close, makaalis na tayo, guys, or else. Dito tayo matutulog sa Alcatraz. <laughs> So, ayan. Ito ang Alcatraz. Dito sa Amerika. Dito sa island na to. Yung mga nakakaalam dyan ng story about Alcatraz. So, ayan po. Sana makapunta din kayo dito. Isa sa mga pasyalan dito sa San Francisco. So, ayan. Ito pala ang itsura ng Alcatraz. So, ayan, syempre. Ayan, guys, paakyat na tayo. Ikot-ikutin natin to hanggang mamaya. Dito na tayo sa main prison. Oh my God, dito na tayo sa loob ng prison. Thank you. Okay. Ayan, iniikot lang natin, guys, yung mga way na tinuturo sa atin para ma-tour natin itong buong island ng Alcatraz. Ayan, oh. Ayun. Kukuha tayo? Okay. Ayan.
Yan, ganyan pala itsura ng ano nila, no? Yan, no? Hmm. Ito yung dining hall nila. Ayun. Yan, ayan guys. Nandito tayo sa loob ng um, Alcatraz. Yan guys, ito yung ating audio. Audio. Binigyan tayo ng audio para habang nagtutour tayo. Ina-explain nila kung nasaan tayo, kung anong nangyari dun sa lugar na yon. So, ayan guys, kaya hindi ako masyadong makapagsalita sa inyo guys. Kasi, ayan, may tour, ano, audio sila. Ang dilim. Armory. Okay. Warden's office. Ayan. Wow. Yan. Yeah. So, ito naman ang kanilang museum store nila. Okay. Ang galing na. Yan, mga store nila na pwede mong bilhin. Ayan, guys. Ayan, ang gaganda. Ay, mga story ng life nila to nako. Wow.
Ayan guys. Ay, grabe. Natapos din ang haba. Actually, nirandom ko nga lang yung pag-vlog ko sa loob guys kasi naghahati yung attention ko sa pag-vlog at saka sa pakikinig sa audio. <laughs> Sa audio dun sa loob. <sighs> So, ito yung lighthouse nila guys. United States Coast Guard Lighthouse. Ayan, nineteen oh nine. Till present. Ayan, ang taas. Ayun. Ayun guys. Ayan guys, ito ang itsura ng kanilang staff housing. Ayan. Okay. Oh, okay. Ito pala yun. <laughs> Ayan guys, ang haba na tuloy ng video ko dito sa Alcatraz kasi ang dami niyang mga attractions dito guys. Ayun, ang dami din mga ano guys, oh, hindi ko alam kung anong klaseng ibon yan. Ayun, ang dami dito. Ayan. Ayan, seagull ba yan? Siguro seagull yan guys. I'm not sure lang. Ayan, ayan, ang dami nila dito. Ayan, oh, ang dami. New homes. Ayun, tama. Ito nga guys, ito oh. Ito pala siya, new homes from old wildlife among prison remnants. Ito din pala guys, yung parang sanctuary nila. Water, Western Gulls. Ayun. Ayan guys, ayan to pala sila. Ito pala yung mga ano na yan, hayop na yan guys. Ayan oh. Oh, iba-iba. So seabird. Ayan mga seabirds guys. May sparrows, hummingbirds. May hummingbirds, may house finches, and other melodious birds. Ayun. Ayan guys. So medyo ano. Ayan, ang dami pala dito mga ano, animals na nag-aano dito sa lugar nito. Dito sila nag-i-stay. So, Windy Gul-, Gulch Trail. Ay, ang dami talaga, as in. Ayan, ano kaya meron doon sa baba? Ayan, oh, ayan guys, oh, ayan. So, bababa na lang tayo kasi nagpunta doon yung aking mag-ama ko na doon sa baba. So, bababa na lang din tayo. Tignan natin kung anong meron dito. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan. Andito na tayo sa garden nila. Ang ganda ng kanilang flower, di ba? Look at that. Di ba? Ang ganda. Look. May garden-garden din pala dito sa ano. Ayan, kanilang West Side Garden. Mm-hmm. Ayan, ang cute. Ang cute, cute, cute. Ayan. So, naging sanctuary din ng mga ibon itong lugar ng Alcatraz. Yan, dito sila nag-aano, naglalagi. Ayan, so ang laki niya. Imagine, oh. From doon hanggang doon, ang la-, ang laki. Ang laki-laki niya, guys. Diba? Ayan siya. Mm, ayan na, ayan ang San Francisco Golden Gate Bridge. Dito sa kabilang side ng Alcatraz. Ayan yung nilakad natin naman nung nakaraang araw. Nalakad din natin yan, guys. Kaya sobrang grabe yung paa natin. Talagang sobrang blessed. <laughs> At napakarami nating nalakad. Ayan. Ang ganda din ito, oh. Yan. Ang ganda, ganda, ganda. Diba? Ang ganda ng mga flowers dito sa Alcatraz. Andito lang pala yung maraming mga jade plant. Ayan, oh, puro jade plant yung mga yan, guys, oh. Puro jade plant. Tapos eto din, oh. Ang mahal-mahal nito, guys, pag binili natin sa store, di ba? Yan, oh. Mga succulent plant. Andito, ang dami-dami lang, guys. Hindi lang pwedeng mag-pick, eh. Bawal lang, guys, kumuha. <laughs> Talagang sinabi na nila na bawal kumuha. Ayun, so, ayan. Ang dami. Ang daming jade, oh. Ayan, ang dami. Ang gaganda. Ito, ang laki nitong dahon na to, oh. Ang laking dahon, nak. Ang laki nito, nak, oh. Wow, napakaganda mo naman. Mga halaman na napakagaganda at tataba. Ang lalaki nyo. Mga giant. Ayan, oh, mga seabirds at home, ang gulls. Kaya pala ang dami dito. Dito sila namamahay. Ayan ako, kaya pala sanctuary nila to, no? Akyatin natin yan. Itong ano na naman na to, akyatin natin, guys. Ay, grabe. Ang dami ko nang inakyat, guys. Ang dami ko ng mga inakyat sa buhay ko. <laughs> Grabe. So, andito na tayo. Ang tawag dito na, parang ano nila yung gym?
Kaya nagja-jogging.
Oo, yun. <sighs> Ano ng building na to guys, oh. Ang laki. Grabe. Diba? Ang laki. Ito yung parang pinakaano nila recreation area. Nak, dito siguro sila nag-exercise, no? Ayan. Thank you guys. Thank you, thank you, Alcatraz. Salamat. Natapos din namin ikutin yung, ikutin yung uh, buong cell. Oh, grabe. Ayan. Thank you. Thank you, thank you, Alcatraz. Thank you sa iyong, uh, sa chance na to na kami ay nakarating dito. Thank you. Nakahawak din kami dito sa pader ni Alcatraz. Ayan, grabe. Sa napakatibay na wall na to. Grabe, andito, ang tibay-tibay. Ayan, mga kasimple. So, another achievement, another journey, another blessing. Ayan, thank you. Ayan, uh, sana guys, eh, makarating din kayo dito. Ma mapuntahan nyo rin itong Alcatraz. Kung may chance lang kayo, uh, try nyo ding mapuntahan to para malaman nyo din yung history. Para malaman nyo din ang history nitong uh, national park na to dito sa U S, sa San Francisco, America. Ayan. So ngayon pabalik na kami dun guys. Magpapahinga. And then sasakay na uli kami ng boat na pabalik na doon sa pier. Punta ng city. Ayan guys. So thank you for a beautiful day. Thank you, thank you, thank you. Yan. Thank you guys for watching. I-end ko na itong vlog ko dito sa Alcatraz. Ayan. Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you for watching my vlog, everyone. Thank you guys. Keep safe always and God bless. Bye. Bye-bye. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ayan. Wala akong masabi kundi thank you, Lord. Ayan. Sa lahat ng blessings. Ayan. Salamat. Ayan. Thank you for this journey here in San Francisco, U S of A. <laughs> Thank you, thank you, thank you for a beautiful, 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 beautiful journey in San Francisco. Thank you so much. Thank you, thank you. Yan.